Atis.
Atis. Magkano ang isang piraso niyan?
Bigay sa inyo one fifty.
one fifty. Ay, tignan niyo po ha. Ito daw po yung malaking atis. So, kukuha kami nito mamaya, no?
Meron din, ewan ko, kilala, ewan ko kung kilala mo yung Mabulo.
Giant na atis. Hello, hello, hello. Samahan niyo po si Garden Buddy. Uh, mamimili po tayo ng ano, mga grafted, no? As per request ni Papa Tony. Opa, kaway-kaway dito. Uh, si Lance, nako. Okay. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Raul.
Raul.
Sakdalan.
Saan ito sa inyo?
Pantingan.
Pantingan.
Pilar, dulo ng Pilar.
Dulo ng Pilar, dito po sa Bataan. Okay?
Ito dito, Balanga.
So, sandali. Ano yung mga bago? Kuya, ano to? Ah, uh, ano to? Ano yung sabi mo? Ito yung giant na atis.
Ito yung Atis.
Magkano ang isang piraso niyan?
Bigay sa inyo one fifty.
one fifty. Ay, tignan niyo po ha. Ito daw po yung malaking atis. So, kukuha kami nito mamaya, no?
Meron din, ewan ko, kilala, ewan ko kung kilala mo yung Mabulo.
Giant na atis. Mabolo? Hindi. Ito kuya, mabolo, kilala ko yung mabolo. Yung tanim?
Ayun.
Ayaw namin yon.
An, ah, yung kwando tawag ng taga Laguna, talang.
Ah, pero hindi ganyan yun ha. Kasi iba naman yung ano ng ano.
Hindi, ay ba yun? Ayun, ayun, ayun.
Ano po to?
Siling violet yan. Pero pag nahinog, pula rin.
Ito, anong mangga po yan?
Okay. Ano pa yung ibang mga halaman nyo to kuya? Kuya, ano to?
Lansones.
Yan.
Ito, suha, suha. Suha.
Suha. Ito ba yung suhang Davao?
Oo.
Magkano ang ganyan ninyo?
Ito, five hundred. Yun, one, three hundred.
Ah, three hundred yon.
Ito, kasi yung plastic nito, oh.
Ito, five hundred. Ano to? Grafted pa rin ba ito?
Ah,
So, namumunga na yan eh, no?
pero bulaklak nga, nalaglag lang eh.
Ah, nalaglag lang.
Doon sa taas, meron may bunga, yung maliit na plastic. Ito. Ito, two hundred lang yon.
Okay.
Ito, plastic.
Ah, merong ano dito, may pugad oh. Ang dali nga po.
Ito, yung ibon.
May pugad ng ibon oh.
Yung kulay pula ng ibon niya, mabait.
Ah, yung ano, bilit to lang sabi po.
Pilito lang. Ay, buto pa lang yun. Ito ang grafted.
So, meron din po ditong mangga.
Ayun, yung kalabaw.
Magkano yung itong mangga, kuya?
Ito, three hundred to eh. Meron kaming kwan, one twenty, ayun.
Ah, may one twenty.
Oo, kasi, ah, grafted din yun.
Grafted din po yun. Ah, mura na yun, no?
Hmm.
one twenty. Pero namumunga na yun.
Hindi, ang benta namin yung one fifty. Kaya sabi mo, nakabili ka na sa akin, kaya hindi na kaya hindi na kita minalang.
Ah, oo, namimili ako dito. Oo, namimili po kasi ako dito. So, mamimili po. Ito po, three hundred. Ito po yung suhang Davao, no? Then, dito, meron din silang langka, may kamyas, merong, uh, what's this, guyaba, no?
Dati ito laki, pero matanda na siya, maliliit na ang bunga. Pero ang lamukot, malaki pa rin. Malaki pa rin ang lamukot niya. Ang tawag niya, sinaba. Hmm.
Tapos ito yung ano, kuya, no? Yung violet na, ano? Na bayabas, magkano yan?
Bayabas.
Bigay ninyo.
Ay, ito yan, one fifty.
one fifty.
Ito po yung violet na bayabas. I think ma- malakas mamunga ito, no?
Pat, pati buto, pula, pati laman.
Pati buto, pula.
Mm, pati, pati laman niya.
Pati laman, pula.
Mm, pula rin. No. Meron naman akong kuha, malalaki, yung ganon.
O, sige. Oh, magkano yun?
Ay, mura lang yun, ito.
Oh. Ah, yung malalaki.
fifty. Ah, fifty. Meron ako two fifty yun.
Mas mura ito, fifty. Yun yung sinasabing guwapol.
Mm.
Ano yun?
Ah, gwapo na.
Guwapol ba yun?
Pero meron ako two fifty yun, yung sa tapat ng kotse mo.
Ah, yung sa, okay.
Ah, laki. Talagang malago na siya. Ito, Santol. Bangkok.
Santol. Ah, ito meron, meron ako niyan sa, ba, sa ano, sa farm.
Ito, Pico. Manggang Pico.
Pico, marami akong mangga, kuya.
Ayun, Thailand.
Thailand.
Malaki. Ayun, yung puno ko.
Ah, tignan natin mamaya doon. Ito may duhat kayo dito, ah.
Hmm, meron.
So, kumpleto dito kayo ng ano, ng fruit-bearing trees.
Fruit bearing. Ito, atsesa. Kumakain, oh, kung kumakain kayo, atsesa.
Ah, atyesa. Ayoko ng atyesa, kuya.
Ah, ayan.
Malinaw pa yung mata ko, lalo sa gabi.
Hmm. Ah, ito yun, yung Thailand.
<laughs> Sabay ganun na.
Ito yun, oh, Thailand.
<laughs> Ah, ganyan po yung ano ha, yung grafted.
Ako nagagrap niya, kaya, kaya sigurado. Ah, ayan.
Ikaw mismo gumagawa, kuya, no?
Ah, hmm.
Ayan. Sige kuya, ano ba yung ibang ano dyan?
Ah, kalamansi.
I pwede yung ano. Kalamansi, dito sa kalamansi, magkano ito?
sixty. Yung maliliit. Meron ako din yung bumaban.
sixty
Ay, yun, yun, malalaki. Sanda, bibigyan sa isang daan na ganyan kalaki. Ganito, ganito supot niya.
na kalamansi, no?
Ah.
But this one, that is one fifty, di ba? Yan ba yung one fifty?
Hmm, ito, bay- bayabas. Bayabas. Ah, oh, yeah.
Oo.
Ito, suharin to.
Ayan. Hindi, tatanong ko si Papa kung ano mga gusto niya. Kasi napasya lang po si Papa Tony dito sa Bataan. Kaya ano, uh, gusto ko lang po na mamili siya rito ng ano, ng grafted.
Ito, lemon.
Ayaw ko yung ganyang lemon, kuya eh.
Ayun, ito, mayor.
Gusto ko yung ano, may lemon ako sa bahay, malalaki.
Ito yung mayor.
Yung normal na lemon yung nabibili, yung kulay dilaw, yun ba yun?
Ayan. Ito, ito nga. Oo, mayor.
How much yan?
Mayor. Ay, isang daan na lang yan. Ito, ito, American.
Hmm. Ayan yung American.
Ito yung malaki. Ito yung mayor, yung maliliit lang.
Ah, okay. Oo.
Mas, mas makatas yun.
O kuya, may, may gusto kang sabihin? San, uh, sabihin mo kung ano to, kung saan ito makikita, itong sa garden ninyo.
Nursery. At itong aming plant nursery ay dito sa dulo ng Pilar, Pantingan.
Oo.
Pantingan. Ako si Raul Sakdadan. Yung anak ko meron din sa Pangasinan eh.
Ah, okay. Madali, marami kayong kwan dito, no? Fruit bearing trees.
Hmm, yun, yun, yung kanya yun.
O, ayan po ha. So, pag gusto niyo pong mamili dito po sa Pilar Bataan, uh, somewhere in Pantingan. Marami pong mga fruit bearing trees po dito, mga grafted. Lahat po, mayroon.
Eh,
Meron din dito ng ano eh. Ano tawag dito yung durian? Magkano tong durian?
ayan, two fifty.
two fifty. Okay. Kasi nabubuhay na rin po yung durian po dito.
Ito, Guyabano.
Ayan.
Guyabano.
O, meron din po sampalok.
Ah.
Tapos ito yung mga kwan. Wala ka makapunong ano?
Dua. Meron yun.
Magkano sa makapuno mo naman? Malaman ko lang.
Yung three hundred. Yun, oh.
Ah, three hundred. So tignan na lang po to.
Naka-plastic.
Ito panghuli na lang. Yung pong makapunong ano, ah, uh, nyog.
Ito.
Ito po, no?
Ay, may tali eh.
So, yun po.
Again po ha, Gaylord, your garden buddy.
Oh. Uh, ito kamyas.
O, bye-bye kuya. Hmm.
Kamyas.